Dinalaw kayo ng anghel. Diyos. Nagloloko lang po ako. Anyway, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na gumising ng maaga para po makasama namin sa tinatawag nating Kalinga sa Maynila. Siguro po, nabanggit na sa inyo ng aking mga kasamahan, ano ba itong Kalinga sa Maynila? Ito po ang programa ng inyong pamahalaan na mailapit namin sa inyo lahat ng mga programa, proyekto, serbisyo ng ating pamahalaang lungsod ng Maynila. Alam niyo po, isa't kalahating taon na namin itong ginagawa. At nakalibot na kami sa buong Kamaynilaan. At napaka swerte po namin dahil ito po lugar niyo medyo malalaki ang bahay. Pero nagsipaglabas po kayo para makasama namin. Kaya maraming maraming salamat po. Hindi ko na ho masyadong pagkakahabain pa ang aking sinasabi. Kasi gusto po namin ay madama nyo ng personal yung sinasabi po naming serbisyo. Mamaya po pagkatapos ng ating ugnayan, ay bubuksan namin lahat ng mga help desk natin dito sa likuran. Doon po personal kayong makakalapit sa akin pong mga kasamahan ng iba't ibang departamento. Kaya kung meron po kayong mga kailangan, halimbawa yung ating mga senior citizen, ubos na yung booklet nila, pwede nyo papalitan. O di kaya lumang-luma na yung card, pwede nyo palitan. Pag hindi kayo nabigyan ng ayuda nyo, ng allowance nyo, pwede nyo idulog. Yan. Okay. Doon naman sa mga persons with disability at mga solo parents nangangailangan ng kapital o educational assistance, andyan po ang social welfare namin. Doon po sa may mga problema sa kanilang birth, death, marriage certificate, andyan din po. Kung kailangan nyo ng police clearance, ah, ah, government clearance o local government clearance, meron din po kami doon sa likuran. Kung gusto po niyong pabakunahan ang inyong mga alaga, meron din. Meron din po tayong gamutan.